Ayan na mga kajijo, ito na. So kailangan na natin to silang kunin. Ayan. Ito oh, saha na meron to siyang bulak. Ayan, tulad nito. Oh. Pero yung sa ano niya, dito sa may ano, merong gamot. Ayan na yung sinasabi ko. Yung bulak nila nagsaha. Ayan, ito. Bulak rin to at merong saha. Ayan oh. Ito yung last videos natin. Ayan, dami na. So, balak natin na paabutin dito. Mga kajijo, oh. Balak natin paabutin dito. Dito. Welcome sa ating next episode patungkol sa ating mga puting orchids. Yun, dito na naman tayo. Mag-harvest na naman tayo sa ating mga iras. So, let's go. Ayan na. Ayan na mga kajijo. Ito na. So, pangatlong harvest na natin to sa ating mga iras. So, sa mga nakikita sa nauna kong video mga kajijo, ito po yung pinakamadaling gawin nyo. Napaka-useful to siya mga kajijo. Ayan, basic na basic kung paano magparami ng puting orchid. So, ayan na. Meron lang bunot sa ilalim. So, ayan na. Eh, part 3 na to sa sa unang video. Ayan. So, pangatlong harvest rin natin to kasi may bumili sa atin. May bumili sa atin na orchids. So, kaya ayan na. Harvest natin at magtatanim tayo. Kunin muna natin. Ayan o. Ang dami. Ang daming saha. Ayan. So, ayan na mga kajijo. Ito na. So, kailangan na natin to silang kunin. Ayan. Ito oh, saha na meron to siyang bulak. Ayan, tulad nito. Oh. Pero yung sa ano niya, dito sa may ano, merong gamot. Ayan. At magsasaha rin to. So, kailangan na natin itong ingatan at kunin natin dito. At saka ito. Okay, ang dami. Dami, bali, pangatlo na tong harvest sa atin. So, mas maganda pag maliit mga kajijo, inilipat na niyo para hindi maputol yung mga gamot. Ayan na. Okay, walang gamot na nasira o nakaputol. Walang naputol na gamot. Perfect. Ayan. Pwede na rin yung ilipat. At saka ito, tuloy na natin dito. Kasi magsaha rin yan.
Ito. Ito. Ayan. Tulad dito, oh. Ayan yung sinasabi ko. Yung bulak nila, nagsaha. Ayan, ito. Bulak rin to at merong saha. Ayan, oh. Ang daming gamot. Ito yung ibenta natin. Ayan, walang naputol na gamot ha. Safe yung ano. At meron pa yung isa oh. Balik pa rin natin to. Kasi meron pa to. Balik na natin dito sa irasa natin. So ayan mga ka-JeJo, mga ka-orchids lover. Ito, sobrang liit. Ayan oh. Tatlo sila. Grabe, dami. Ang dami. Sa isang stick, ayan, tatlong saha. Merong tatlong saha at napakaliit. Pero marami, mahaba na yung ano, gamot nila. So kailangan natin to ilipat na lang para hindi madamage yung mga gamot nila. Ayan, hindi maputol yung mga gamot nila. Ayan na. So hindi lang natin to ubusin lahat. Hanap muna tayo ng malalagyan. Ito lang muna ngayon. Sa ngayon, mga ka-JeJo, ito lang muna. So yung mga malalaki, ibenta natin to. May bumili sa atin. Yung tatlo lang. Tatlo, ito. Yung tatlo. Yan. Ito yung tatlo. Benta natin to. At saka, ito, ang dami. Ang dami tayong tanam natin ngayon. So, ayan. Itaod na natin dito. Ilagay na natin yung mga bunot. So, ayan na. Ito na mga ka-JeJo, itali na natin. Ito na, kambiyoro yung ginagamit natin mga ka-JeJo ha, mga ka-orchids lover. Kasi hindi ito madulas. Hindi katulad ng nylon. Yung iba gumamit ng nylon. Ito pinaka-basic. So, itanim na natin. Ganyan lang. Ganyan lang mga ka-JeJo. Basic na basic magtanim. Ayan o, yung sa babaw. Ayan. Huwag lang natin i-pressure yung mga gamot para hindi mamatay. Ganyan lang.
Basic na basic lang yung, sana meron kayong makakuhang ano, meron kayong natutunan sa ganitong pakita ko sa inyo mga ka-JeJo o mga ka-orchids lover. Basic na basic to mga ka-JeJo. Ayan. Ayan lang. So, yung combior, ganyan. At huwag lang natin higpitan. Yung ganyan lang, oh. Huwag lang yung higpit masyado para hindi ano yung kanilang gamot. Yan. Basic na basic magtanim at magparami ng mga puting orchids. Gayahin nyo lang yung mga ano kung mga ka-JeJo o yung iba, meron naman nagtuturo. So ganyan lang. Kasi yan sa akin, ganito lang. Ito lang yung pinaka basic para sa akin. Yan. Ito yung last brief videos natin. Ayan, dami na. So, balak natin na paabutin dito. Mga ka-JeJo, oh. Balak natin paabutin dito. Dito. Ayan. Paabutin natin dito.
Another formation of the bunot.
So, ayan na. Tapos na mga ka-JeJo. So, abangan nyo lang yung ano nila, resulta nito. Update ko lang kayo mga ka-JeJo sa ano nito. Yan, tali na natin para hindi na sila maka itali.
Ayan. So hindi pressure yung mga gaway, mga gamot nila. Ayan.